Yan po mga bossing ang ating possum sweater. Tingnan niyo po kung gaano kagwapo yan mga bossing, mga idol. Possum sweater po natin yan mga bossing, mga idol ha. Sa mga naghahanap dyan ng possum sweater. Ito po yung ating possum sweater mga bossing, mga idol. Gwapong gwapo po yan mga bossing, oh. Ayan po mga bossing. Ito po mga bossing yung pangalawa nating possum sweater. Dito lang po yan mga bossing sa Green Country Game Farm Batangas po mga bossing, mga idol, oh. Ayan po mga bossing. Tingnan niyo po mga bossing, mga idol. Gwapong gwapo po yan mga bossing, oh. Ayan po mga bossing. So lipat naman tayo dito mga bossing sa 5K. Meron ako ditong 5K mga bossing, mga idol. Meron tayo ditong 5K. 5K sweater. Ito mga bossing, 5K sweater ng straight comb. Pupuntahan po natin ito mga bossing. Ayan naman po mga bossing ang ating 5K sweater. Medyo zoom in natin mga boss idol para makita nyo po kung gaano kapogi ito. Ayan. Ayan po mga bossing. Isa po itong 5K sweater ng straight comb mga bossing, mga idol. Oh. Oh, maya pa pupunta tayo doon. Kita din natin yung ating mga picom. Mga sweater 5K mga boss idol. So ayan po mga bossing. Umorma. Kaso lang medyo mahangin. Ayan po mga bossing.
So, pupunta tayo doon. Meron akong picom dito ng mga 5K at 2 million line. Yung mga 5K mga bossing mga idol. So, papakita ko din po sa inyo. Kaya lang ito mga bossing, yung 2M natin ay mga bata pa ito mga bossing, first batch ng local. So hindi pa masyadong pumuporma mga bossing mga idol. Ito po yung ating 5K na picom. Ito po mga bossing ang ating 5K sweater ha. Sa mga nagtatanong dyan, ayan po mga bossing, ang ating 5K. Isang picom. Ay, mga idol. Yabang oh. Early bird po ito mga boss idol, last batch ng early bird. Ayan po mga bossing. Ayan po mga boss idol. Sa mga nagko-komento dyan na kung bakit wala tayong pinapakitang 5K. Dahil gawa po mga boss idol na wala tayong 5K. Nung araw na yun ay wala akong maipapakita sa inyo. So sa ngayon meron ako dito nga 4 heads na 5K sweater na early bird last batch. At meron din ako ditong local na first batch mga idol mga bossing. So ito po yung farm. So malago na po yung ating damo, kakatapos natin magputol. At ang kasabayan po nito mga bossing mga idol ay meron po ako dito mga local 160 heads. So kung makikita nyo dyan mga boss idol, meron na tayo mga puti. Ayan po sa dulo, medyo i-zoom in natin. Ayan po yung mga pang ilang-ilan lang po mga puti na dumating dito sa akin sa local. So marami pa dyan mga boss idol. Ngayon kung mapapansin din dun sa dulo, meron din tayong mga puti doon na pailan-ilan. Ayan po mga bossing. So unahin muna natin itong 5K dahil madami-dami din nagko-komento at nagme-message sa akin na gusto nilang makita yung 5K. At nung nakaraan ay hindi natin na-videoan gawa ng busy tayo mga boss idol. At nagpapasalamat nga po pala ako mga bossing mga idol sa lahat ng mga taga-Albay na pumunta sa ating booth para bumili at mag-avail ng ating mga bloodlines mga bossing mga idol. Ayun, nagpapasalamat po ko sa inyong lahat at lalong-lalo na sa mga solid subscribers natin dyan, sa mga solid followers natin na pumunta. So hindi ko na kayo maisa-isa mga bossing mga idol. No? Yun po. Maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing mga idol. So punta tayo dito, meron pa ako dito nga 5K na isa mga bossing mga idol. Oh. Ipapakita ko po sa inyo. After nito mga bossing ay sweater na 2 million lines ang ipapakita ko sa inyo, mga bossing, mga idol. So ito po yung ating 5K, last po ito na 5K natin, mga bossing. So ayan po siya, mga bossing. Ang last natin na 5K. Ayan po, mga bossing, mga idol. Yan po yung ating 5K, mga bossing. Last na 5K po ito, mga bossing, ng local. Last batch po ito ng local, mga bossing. So nung nakaraan lang sa bago mag-expo ng sa Albay, kasabay nito. At hindi na natin naipadala ito, mga bossing. Gawa ng prioritize natin doon yung Boston. So nagdala lang tayo ng 5K, ilang piraso lang po yun, mga bossing, mga idol. So ito po sila, mga bossing, yung ating 5K. Ayan po, mga bossing. So lipat tayo dito sa 2 million line na 5K, mga bossing, mga idol, oh. So ayan po, mga bossing, ang ating 2 million lines na sweater. So ayan po siya, mga bossing. Ayan po yung ating 5K, 2 million lines na sweater, mga bossing, mga idol, oh. So ayan po, mga bossing. Gwapo din ito, mga bossing. First batch po ito ng local natin, mga bossing, mga idol, oh. So ayan siya. Gwapo, gwapo. One, two. Five heads ito, mga bossing, mga idol, oh, yung ating 2M. So, lipat tayo dito, mga bossing. Kaya lang ito, mga bossing, yung iba, hindi pa masyadong barako, mga bossing, mga idol. So, papakita natin dito yung iba nating 2M. So, yun pa po, mga bossing, ang isa nating 2M. 2 million line. Ayan po, mga boss idol, yung ating 2M, 2 million lines na sweater, mga bossing, mga idol, oh. Ayan, gwapong-gwapo din, mga bossing, oh. Kaya lang hindi kagandahan yung ating panahon. <laughs> Makulimlim. Ayan po, mga bossing. Ayan po yung 2M natin, mga bossing, sa naghahanap dyan ng mga 2M. Ayan na po, mga bossing, mga idol, yung ating sweater na 2 million lines. Ayan po, mga bossing. Gwapong gwapo. Isang pikong po, mga bossing, mga idol. Ayan po siya.
Meron pa tayo dito. Ito yung medyo bata-bata pa mga bossing, mga idol. Eh, ito medyo mature na ito mga bossing. O, makikita nyo naman dyan mga bossing, mga idol. So lipat tayo dito mga bossing. So ito po mga bossing, first batch din ito ng local. Yung ating 2M. Ayan po mga bossing. Pero naglalaban na ito mga bossing, pwede na natin ispar ito. In case na dumating kayo dito o nag-farm visit kayo dito sa farm, pwede natin ispar ito mga bossing. At sa mga naghingi sa akin ng video about sa mga sparring mga bossing, mga idol, oh, pasensya na po. At hindi ko po kayo mapagbibigyan sa inyong kahilingan mga bossing, mga idol. Unless na lang po kung farm visit kayo o babayaran niyo yung manok bago tayo mag-selection mga bossing, mga idol. At saka tayo mag-spar, isisend ko lang sa inyo in private yung video ng sparring mga bossing, mga idol. Ayan po mga bossing. Ayan po mga bossing, another 2M na sweater. Ayan po mga bossing. Another 2M. Ito medyo bata-bata ito mga bossing, mga idol, ha? Hindi pa maporma. So ang gagawin natin dito, ang gagawin natin dyan mga bossing, mga idol, ay lalagyan po natin ng kasamang inahin para madaling bumarako. So totoy na totoy pa. Pero pag pumorma ito, gwapong manok ito mga bossing. So meron pa ako dito, dalawa pa ito mga bossing. Ito po mga bossing, mga idol. Medyo itaas natin ng konti para hindi humaba yung tali. Ito po mga bossing, mga idol. Ayan. Ito medyo mailap to na manok mga bossing. Mahihirapan tayo sa pagkuha ng angle na ito. Ayan. Magandang katawan nito mga bossing at saka yung buto niya, maganda ito. So ayan po mga bossing, mga idol, oh, paunahan na lang po tayo. Paunahan na lang po kayo sa pagpunta dito sa farm. Alam niyo naman po kung saan niyo ako makontak. Kung sakaling makursunadahan niyo ito mga bossing, mga idol. Yan po yung ating 2M na sweater mga boss idol. So kanina unang video natin, nakita niyo yung possum. Ayan po mga bossing. Ito pa yung last natin na 5K na 2M sweater mga bossing, mga idol. Ayan po mga bossing, totoy na totoy pa. Pero ganda ng katawan nito mga bossing. Hindi na ulan. So ayan po mga bossing.
<clears throat> So ayun po yung ating mga 5K, mga bossing, at Possum 5K at 2 million lines natin na sweater, mga bossing, mga idol, no? At pagpapatuloy na lang po natin ito, mga bossing, yung ating video sa susunod na araw. Balak ko po sana ang <clears throat> ipapakita pa dito yung ating mga battle stag na mga local na kasabayan nito, mga bossing, mga idol, oh. Para makita nyo naman po kung gaano kagwapo yung ating mga local. So kaya nga lang umuulan, hindi na natin kakayanin na sumulong. Medyo lumalakas na po yung ulan, mga bossing, mga idol. So makikita nyo naman dyan, mga bossing. So for today's video, mga bossing, hanggang dito na lang po yung ating video para sa araw na ito, mga bossing, mga idol. At maraming salamat po, mga bossing, mga idol, sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel. By the way, mga bossing, this is REY TV Vlog from Green Country Game Farm. Ayun pa, mga bossing, God bless po sa lahat.